Alright guys, good morning. So ngayon guys ay kasalukuyan naglalagay tayo ng uh, kusot para sa ating uh, manukan guys. So para hindi magputik yung kulungan natin guys, at the same time maging maganda yung kanilang kahigan. Ito na nga guys, so naglagay tayo ng kusot guys. So lahat yan guys, naglagay tayo ng kusot para maging maganda yung ating uh, uh, sahig ng ating play, ng ating playpen, flying pen. At yun nga pala yung aking uh, best friend na super sipag. Pare, yun o. Pare,
Ano gagawin?
ba't mo sa akin? So, ito guys. Pare, pakita natin po. So, ito guys ay uh, bumukas yung pintuan ng ating kulungan guys.
Game.
So guys, as you can see guys, so naglagay tayo nga ng ano guys, ng uh, kusot sa ating uh, flying pen para mag maiwasan natin guys yung pagpuputok ng ating flying pen. Kasi ngayon guys, kita nyo naman, almost one week ulan ng ulan, ulan, araw, ulan, araw. So, nagpuputok. So ngayon, uh, nakakasiguro tayo guys na magiging maganda guys yung ating uh, yung ating flying pen, yung nakalupa niya. So mag, meron siyang mag, magandang uh, kahigan. So magiging maganda yung takbo ng kanyang uh, magiging maganda yung kanyang flying pen. Yan. So guys, ito, like kagaya nito guys. So meron na siyang uh, magandang kahigan. So hindi masisira yung kanyang paa or hindi masyadong magdudumi. Okay. So hanggang dun yan dun guys. By the way guys, yung ating flying pen guys ay uh, uh, dalawang palapag guys. Kasi nga guys, as you can see guys, yung area ko dito guys ay may maliit lang. So uh, para maging economical guys. So ito yung iniisip namin na, na ano, paraan para magkasya yung aming mga pets. Yun. So ang next target naman namin guys, itong side na to guys, ay iayos naman namin yan guys. So itong mga yan, yan. So iayos namin yan. So ganito na rin. Alright guys, so ngayon guys, nakita nyo guys yung kung ano yung activities namin ngayon guys sa aming munting manukan guys. So ayun na nga, naglagay tayo ng uh, mga kusot para maiwasan natin yung pagiging maputik ng ating uh, flying pen. At the same time guys, kung may ganyan, parang oh, malinis siya. Malinis yung kanyang uh, kahigan. So just in case na meron siyang droppings, madali matuyo. Ma-absorb kaagad ng ating uh, nilagay na kusot guys. Okay guys, so hanggang sa muli guys, uh, maraming salamat guys. Ito nga pala si Arnold ang inyong kasabong. At ang aking best friend na si Paring Bernie ay uh, bumabat sa inyo guys. Isang napakagandang umaga guys. Nawa ay hindi na mag-uulan guys, para naman yung mga ating mga pet ay hindi naman malagay sa alangan. Okay guys, hanggang sa muli. Paalam!